Magtanim ay hindi biro. Ngunit kahit hindi biro, seryoso ang mga solo parent ng Poblacion Bantilan sa pagpapayaman ng kanilang gulayan sa Infanta, Quezon. Para sa kanila, ang Da One ay maaari ring mahanap sa katuparan ng proyektong pinapahalagahan. Panoorin natin ang kwento kung paano nabigyan ng Project LAWA at BINHI ng DSWD ng panibagong inspirasyon sa buhay ang mga benepisyaryo na minsan ay nadapa sa kasawian. Magandang araw sa lahat ng ating manonood. Ako po si Director Aldrin Fermin ng Traditional Media Service ng DSWD Strategic Communications. Tunghayan natin ang kwento ng pag-asa at pagbabago sa buhay ng mga solo parents ng Infanta, Quezon.
Sa kubling lupain sa bayan ng Infanta sa lalawigan ng Quezon, matatagpuan ang gulayan ng mga kababaihang solo parents ng Barangay Bantilan na nagsama-sama sa proyektong Lawa at Binhi o Local Adaptation to Water Access and Breaking Insufficiency Through Nutritious Harvest for the Impoverished. Ito ay sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development.
Ito po ay nakatulong sa ating mga beneficiaries sa pamamagitan po ng unang-una, sila po ay merong pinagkukunan ng mga kanilang pwedeng pang-ulam. Hindi na po bibili ang ating po mga beneficiaries. Pangalawa po, sila po ay merong dagdag na income na pwede po na pagkakitaan, hindi lang po ng kanilang samahan, kundi manapa po ay ng bawat miyembro ng solo parent at ng kalipi ng bayan ng Infanta.
Nagkaroon ng cash for work at cash for training ang mga benepisyaryo para ihanda sila sa proyekto.
Ito po ay nakatulong sa akin. Pag may problema po sa bahay, kagaya pag may problema ako, pupunta lang ako dito sa garden. Nandito na yung member ko, masaya na, limot na po yung problema. Bawas stress po, nawawala po baga pansamantala yung problema mo. Nakakalimutan mo, nakaka-relax ka po.
Itinuro sa mga benepisyaryo kung paano nila haharapin ang epekto ng climate change at mga epektibong sistema sa agrikultura.
Hindi po talaga ako nagtatanim. Para po sa akin, sabi po, may kasabihan na yung iba po malamig ang kamay. Ako po, sabi ko, mainit ang kamay ko dahil parang hindi nabubuhay. Ay ngayon po, natuto ako dito. Ah, ganun pala, kailangan pag magtatanim ka, ganyan, ganyan. Makailangan, bago ka dumampot ng halaman, magdukdok, magtanong ka muna sa mas nakakaalam sa iyo. Yun po ang natutunan ko kung paano magtanim, mag-alaga po ng halaman na dati hindi ko ginagawa. Ngayon po ginagawa ko na.
Makikita sa paligid ng hardin ang mga tanim na okra, talong, ampalaya, sitaw, sili, sibuyas, herbal plants, lemongrass, saging at kamoteng kahoy. Sa pagtatanim natagpuan ng mga kababaihang solo parents ang lakas ng isa't isa.
Nagtrabaho ako hanggang sa maging, sabi nga ay solo parent na nga po, di yan nabilang na po ako. Naging pump attendant po ako sa gasolinahan. And then minsan po nagtututor din ako. Minsan pag may umorder ng pagkain, luluto po ako ng kakanin. Ay ngayon po, nadagdag pa rin po sa akin ito nga pong Project LAWA at BINHI. Dahil less na po sa bawas ng aming konsumo. Pwede po ako makakuha dito ng libreng gulay na sariwa na mura pa compare po sa nabebenta sa palengke. Naoperahan yung anak ko, kailangan pera, malaki gastos. Lalo na po nung pandemic, wala po talagang hanap buhay. Sinusubukan po namin magdala ng paninda. Bumibili, ibig sabihin may income pong papasok sa akin kahit papaano. Sa tulong po ng Project LAWA, dahil yung pong miyembro, aktibo, susuportahan, tutulungan ako na mabenta yung pagkain para may doon po akong maisuporta doon sa anak ko. Malaking tulong po ang Project LAWA sa aming mga solo parent na nakakadagdag po sa aming income na pang araw-araw. Maliit man po, subalit malaking kadagdagan po para sa amin pangangailangan niyon.
Sa kalagitnaan ng taong ito, nagsimula nilang taniman ang bakanteng lupa ng pamilya sa Balbero sa Poblacion Bantilan sa panghihikayat na rin ng sangguniang barangay.
Ako po nga ay solo parent, tapos yung mga kapatid ko may kanya-kanya din gawa. Eh di sa halip na manatiling gubatan, madamo, eh bakit hindi ipagkaloob sa isang organisasyon na pakikinabangan ito nung mamamayan, nung mga tao. At nagkataon nga na ano, na kumbaga man ibinaba po yung Project LAWA at BINHI ng Region 4A, DSWD, na ang naging pilot area pa nga po ay itong Poblacion Bantilan. So walang pinakamalapit at pinaka, kumbaga man po ay magandang pwesto, kundi ito. Una, likod po ng barangay hall. Pangalawa, isang buo siyang parsela ng lupa. Tapos, accessible din dun sa mga miyembro. Lakad lang ang kanilang ginagawa, within 30 minutes, nandun na po sa site. Ang pinakang ano po doon, yung makatulong dun sa mga solo parent o dun sa mamamayan.
Natutugunan ng proyekto ang pangangailangan ng komunidad sa pagkain, maging sa pagbibigay ng tuloy-tuloy na pinagkukunan ng tubig.
Yan ang pong balon namin bilang proyekto. Yan po ay naging pwede na po yung paglabhan dahil maganda po ang tubig. Ang ngayon po naging maluwag nung gumawa kami ng bubon. Dahil may hose na po siya na nanggaling sa MSWD, doon na lang po kami kukuha ng tubig para pandilig po para sa lahat.
May lalim ang balon na higit 20 talampakan at kahit tagtuyot, kanila itong napagkukunan.
Yun pong balon, nung primero pong simula nito, eh di halos wala pa, doon pa kami nakikiigib doon sa aming poso. So dahil nga Project LAWA, tapos ang kinakailangan talaga nila ay balon. Nagkaisa na na gumawa talaga ng balon. Kaya ayun, almost 15 feet na yung taas nung balon. Tapos yung kanyang mga sangkap diyan, yung halos tatlong plastic tumbler, gulong ng truck, may hollow block. Ngayon, paano siya nakatulong? Una, hindi na ganun kalayo yung pinagkukunan noong pandilig sa araw-araw ng mga miyembro. Pangalawa, kami rin din ng alternatibong gamit panglaba, pangligo sa panahon halimbawang medyo nagtatagtuyot. Ang kulang na lang dyan, ma'am, sa balon namin iyan ay kumbaga man ma-water tester para maanuhan kung safe siyang inumin.
Sa gilid naman ng lupain ay maraming kamoteng kahoy na nagsisilbing bakod ng gulayan. Nagkaroon ako ng pagkakataon na makasama sa kanilang pag-aani ng mga root crop na ito. Iba ang saya nang makita ko na ang mga laman ng kamoteng kahoy, lalo na siguro kung ikaw mismo ang nagtanim nito. Mayroon din silang mga gulay na ginamitan ng isang uri ng horticulture na hindi kailangan ng lupa para patubuin.
Ito ma'am, ito po ay yung pinagpunlaan po rin, yung po ma'am giniling na bunot ng niyog, yung pong balat. Giniling po siya, tapos hahaluan mo po siya ng organic na lupa na. Ito po yung may pum dito eh. Pag pwede na po siyang ilipat, lilipat na siya dito. Ang tubig po talaga hanggang dito lang. Hindi po pwedeng abutin yung katawan. Ugat lang po dapat ang mababasa.
Bukod sa hydroponics, natutunan din nila sa Project LAWA at BINHI ang gumamit ng mga natural na sangkap sa pagpapataba ng halaman.
Unang-una, yung paggamit ng organic farming menos sa gastusin. Halimbawa, kung magtatanim tayo ng halaman, sa halip na tayo gumamit ng mga synthetic, pwede man tayo lumikha ng organic fertilizer na hindi na tayo gugugol pa ng pinansya. Kasi andyan lang sa paligid yung pwedeng maging, kumbaga, komposisyon noong organic fertilizer. Kasi yung pong sa panahon po ng seminar, eh di tinuruan nga po kami ng vermicomposting. Eh di dalang kailangan lang naman doon, eh yung dumi ng bulate, ba't hindi natin itry yung native, yung Infanta nga. Kumbaga sabi ko, eh di meron man tayong bulate, eh di na lang. Kaya yun ang nangyari, yun ang amin pong ginamit.
Bago pa man sinimulan ang proyekto sa Poblacion Bantilan, tiniyak ng DSWD Field Officer sa Quezon na handa ang mga benepisyaryo maging ang kalidad ng lupa na pagtataniman ng mga ito.
Sa day zero, no, nag-conduct kami ng site visit, chine-check namin yung area kung feasible ba yung Project Lawa at Binhi. Makita namin kung yung binhi feasible, yung lawa feasible kasi nga kumbaga mag-asawa sila eh, no, yung Project Lawa at Binhi. No? So from day zero, nagkaroon kami ng visit dito sa area. Sobrang sukal niya, sobrang dumi niya, sobrang damuhan talaga yung makikita natin. Ang concern nila ay kaya nilang i-implement yung binhi, pero yung lawa ay hindi. Kasi nga nasa poblasyon area tayo at malayo tayo sa mga water sources. Nangyari, nag-submit ng mga master list, mga program of works, project proposal, nagkaigi, no? Doon nag-start yung stage 1 kung saan nagkaroon ng 3 days training. Tinuruan natin sila ano ba yung DRMD, ano ba yung disaster, ano ba yung mga hazards and other terminologies. The same with training with communal gardens and paano magawa ng Project Lawa and Binhi. No? Specifically yung kanilang ginawang balon o yung tinatawag nating deep well sa English. No? After 3 days training, nagkaroon ng implementation, lahat ng natutunan nila, in-apply nila doon sa 15 days na cash for work. Then after cash for work, nagkaroon ng stage 3, which was the project sustainability, kung saan nagkaroon ng ceremonial turnover, nagkaroon ng pag-turnover sa kanila as sila na yung responsible pagdating sa pagsusustain ng kanilang lawa at binhi. As of now, ay sa 14 barangays, no, itong unang barangay na ito ay kumikita na sila na humigit kumulang 30K in combination na dun sa mga napundar nilang kiluhan, mga gamit pandilig, no, then mga pananim, na-ensure nila na isusustain nila yung kanilang programang Lawa at Binhi.
Pinasalamatan naman ng mga solo parent ang DSWD at mga tumulong sa kanila na mapakinabangan ang lupang dati-rati ay bakante at masukal lamang.
Una-una po siyempre sa Panginoon Diyos. Dahil kung hindi rin naman po siya nagbigay ng way sa mga taong nanunungkulan, halimbawa sa kinatawan ng DSWD region, ng national, ng LGU, tama doon sa pinapasalamat natin yung lahat ng ahensya ng gobyerno. Maraming maraming salamat po sa lahat ng taong naging instrumento ng implementasyon ng Project Lawa at Binhi dito po sa Solo Parent Poblacion Bantilan.
Una, ano po, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa MSWD dahil ito po ay napakalaking biyaya para sa amin na kami nabibigyan nito. Malaking tulong po sa aming pamilya, sa aming araw-araw na pangangailangan at ganoon rin po sa mamamayan po ng Poblacion Bantilan o nito pong Infanta na pwede kami mag-supply ng gulay, ng sariwa.
At sabi nga po, walang nang halong gamot. Talaga pong fresh. Kaya salamat po dahil kami po ay inyong nabigyan nito na sana po ay kami mabiyayaan muli ng susunod pa pong proyekto. Yun lamang po at maraming salamat po.
Singlalim man ng balon ang buntong hininga, tuwing maiisip kung gaano kahirap isakatuparan ang isang programa, magiging malalim naman ang epekto nito kung sama-samang magtutulong-tulong para sa kapakanan ng isa't isa. Yan ang ipinakita ng mga samahan ng kababaihang solo parent ng Poblacion Bantilan dito sa Infanta, Quezon, na tulungan ng proyekto LAWA at BINHI ng DSWD sa kanilang kabuhayan at kalusugan ng isipan. Ako po muli si Director Aldrin Fermin na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan muli ang isa pang kwento ng pag-asa at pagbabago.